Ryan, base sa investigasyon ng mga otoridad, sino ang grupo na nasa likod ng nasabing pananambang sa mga sundalo?
Ella, isang notorious group na sangkot sa mga karahasan na pinamumunuan nina Najal Buena at Oman Ajal Ahalis ang sinasabing suportado ng ilang miyembro ng MILF o Moro Islamic Liberation Front ang sinasabing mayroong kagagawan sa pananambang. Dalawang sundalo ang kumpirmadong nasawi samantalang sugatan ang 12 iba pa ng tinambangan ang mga ito habang nagbibigay ng seguridad sa mga kawani ng United Nations Development Program sa Barangay Sumisip, Basilan kahapon ng tanghali. Mariing kinundina ng pamahalaang panglalawigan ng Basilan at ni Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. ang pananambang. Tinawag ni Galvez na karumal-dumal ang pag-atake na layong hadlangan ang kapayapaan na kasalukuyang tinatamasa sa Basilan. Agad ding nagsagawa ng kaukulang hakbang ang mga militar upang pahupain ang tensyon sa lugar. Nanawagan si Galvez sa pamunuan ng Moro Islamic Liberation Front na magsagawa ng sariling investigasyon upang mapanagot ang mga salarin. Hiniling naman ni Governor Jim Saliman sa mga Basileño na maging mapagmatsyag at malkalmado at tiniyak na kontrolado ng otoridad ang sitwasyon sa lugar. Samantala, sinunog din yung isang KM450 military truck ng mga suspect at ayon sa ulat, mayroong dalawang nasawi sa panig ng mga salarin at hindi pa bilang o tukoy yung bilang ng mga sugatan sa kanilang panig. At yan muna ang latest mula dito sa Pasay City. Balik sa'yo, Ella.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.